I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Talagang abangers na nga ang maraming bablis sa bawat kaganapan ng ating couple. Lalong-lalo na nga ngayon, ito ang ating Belle Mariano ay nasa Shein P H Pop-Up Store. Narito pa nga guys na kung saan ay may aabangan nga tayo na ilalabas nga patungkol sa ating Belle. Sabay-sabay nating panoorin.
Hi, I'm Belle Mariano, and I'm so excited to share that I once again teamed up with Shein.
Ayon nga guys dito, spotted si Belle sa Shein Philippines Instagram Reels update. It's happening. The newest Shein x Belle Mariano collection is coming and it's next level. Be the first to see it up close at the Shein pop-up. Don't miss the moment. Dahil ngayong araw na nga guys ito at makikita na nga ito ng maraming bula na kung saan ay talaga namang pupunta nga sila para rin makita ito ang ating Belle Mariano. At talagang malaki nga ang suporta na binibigay nila para dito. Kaya naman stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.